Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Rico, twenty-eight anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ninyong hisabtan, sugdon diay nako sa dihang nakabantay kong sige na nagkapoy ang akong lawas, bisag wa ko'y gibuhat. Ingon ini ang mga panghitabo.
Dili ka mo uban og hike namo karon?
Uh, dili ko ma, kamo lang.
Tinaunsa ka ba in town, oy? Ngano di man ka mo uban?
Kapoy mga akong lawas ma eh.
Kapoy gyud na, kay wa man kay exercise.
Lagi.
Tapulan kaayo ka.
Wala na sa dimo kuya oy.
Mao na diha. Na bahala na ay. Kami na lang kay basig malangay mi kun pugson pa kanamo sa pag-uban. Mayroon kay wa pa ni saka ang adlaw.
Sakto si mama nimo, babe. Basig kuwang ra og exercise ang imong lawas. Maong permi kang kapoy.
Sige lang, babe. Mag-exercise ko pero sa bahay ra. Huh, ha, ha, huh, ha, ah, ha, ha, huh.
Milagro kay nag-exercise. Ah, bago ba gani ka nagsugod unya gikapoy na ka.
May mo ba dyan? Shh! Unsa ba ka? Ay kung ano kog tanawas akong gibuhat diri.
Masuko may noon.
Pahawa diha. Ngano man ko eh. Sige nang gikapoy nga akong lawas. Sakto man ta ko sa tuog pirmi. Ay.
Babe, wa kay buhaton ron.
O man, ano man?
Kuyuki ko, babe. Wa man ko'y duty ron. Gusto ta kong mangukay.
Oh, ha?
Sige na, please.
Ah, sige, sige, sige. Okay ra kayo.
<laughs> Ubay-ubay na gyud ning akong napalit, babe. <laughs> Lahi ra gyud uy. Basta ukay-ukay gani no ang imong one K daghan na gyud kaayo. <laughs> Hala uy, pila naman sa ta ka oras dinhi no? <laughs>
Lagi. Hmm.
Babe? Babe, okay ra ka? Kaluspad ba nimo?
Mura man kog nalipong, babe.
Unsa?
Ay, salamat sa imong paghatod ni Rico dinhi sa bahay, day ha.
Uy, sa payan, tita.
Ah, nya Rico, kumusta naman imong gibati dong? Pagsulti sa tinuod kay ipadoktor na lang tika.
Ay, ay, ayaw ma eh. Okay ra ko. Nanglos pa lang tingali kog nalipong kaganina tungod sa kainit sa adlaw.
Unya okay na gyud ka ha ka.
O lagi ma. Babe, sige na. Pauli na sa inyo. Tingali gipangita na karon. Gabi na ba ya?
Oh, sige, babe. Pagpakaayo, ha. Tita, ris ako.
Sige day, amping day ha.
Oh, tita, salamat.
Ay, salamat. Nakahigda na kitahon ko. Kapuya sa mong linakaw kaganina Diana eh. Oh. Uy, kakusog ba sa kong heartbeat? Nagpalpitate man ko. Uy, mura man miabot sa kong tutunlan ang pitik sa kong kasing-kasing sa kakusog.
Uy, paniguro pa check up ay, uy, kay bisig unsa na. Naro ba kayo nabasahan ato nga kanang mga na-experience nyo ba? Usahay, indication na nga duna kay sakit sa kasing-kasing.
Unsa bay?
Recorded by Xthunder Gaming.
Dili man ta ko hilig mangape. Ug wa sa ko'y bisyo. Pero pila na gid kahigayon nga magpalpitate ko bisag naghigda ra ko. Unya sige lang kapoy ang akong lawas, bisan kumpleto man unta ko sa oras akong katuog. Unya wa sa ko'y gibuhat. Duna sa higayon nga malipong ko. Usahay makahuna-huna ko pa-check up pero makuyawan ko nga mahibaw sa resulta kay basin og kini nga akong gipamati indication kini nga duna ko'y sakit sa kasing-kasing. Ug unya,
Nya, sabay, pa-check up na ka?
wa pa bayo eh.
Na, ano wa pa man oy?
Kuyawan ko.
Uy, wala usab bitaw ka eh. Di unta nimo na padugayon ba kay basig delikado na ba? Mas may nang mahibaw-an nimo ang resulta sa kuan sa iyong panahon. Aron kung dunay kinahanglan nga imnon mong tambal, mainom dayon.
Bay.
Sa sakit imong tiil?
O ma.
Oh, di man di kagikan. Nganong gisakitan man kasi imong tiil?
Wala man ma. Kalit naman eh.
Rico, dili ka ka high blood.
Unsa ma?
Taas gyud imong dugo, sir.
Mao ba, ma'am?
Um, sige lang. Resitahan na ka namo og tambal.
Salamat, ma'am. Salamat, babe.
Nagpaluto ra ba ko ni mama nimo utan?
Na, nahibaw ba ka ha? Nga, di ko mukaon og utan.
Hmm, babe, di pwede. Sugod karon, mas maayo nga mga utanon na imong kanon. Unong naan ng mga pagkaon nimo nga taas ang mga kolesterol kay mosamot ka kasakang imong dugo ana.
Diyan ah. Oh, oh.
Mm. Nansa man ka?
Nalipong ko.
Kana, mao jud na.
Ay,
Usa gyud na symptoms mga high blood.
babe. Mao gini akong nabalakan kay dili man ta ako bisyoso. Pero nganong high blood naman hinuon ko? Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Kung high blood ka, makaapekto ba nis kasing-kasing? Matambalan ra ba ning high blood o naa na gyud nimo hangtod sa hangtod? Ikaduhang pangutana. Unsa man main cause nining high blood? Ang pagkaon sa mga unhealthy nga pagkaon ba? Ikatulo nga pangutana. Unsa may maayo nga imnon para sa high blood? Duna ba mo'y ikasuggest? Duna ba say specific nga prutas nga angay kanon sa mga tawo nga dunay high blood? Unsa may health problems nga associated with high blood pressure? Ikaupat ug katapusan. Unsa may side effects sa tambal sa high blood pressure? O kanus-a man gyud ang insakto nga magpatan-aw sa doktor para sa high blood pressure? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rico.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw kami sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ayaw nagdugaya, ipadana ang inyuhang suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato mga suking tigpaminaw, hinaut unta no nga sa matag adlaw nga maminaw mo, makakuha mo og inspirasyon ug lesson sa ato ang mga uh, pangut mga sa mga pangutana sa ato ang mga letter senders ug makakuha mo kadasig, makaingon mo nga hala, dili ra day ako'y naay problema. Uy, no, tanan naman di ay naay problema. So makaingon pug ka nga ikaw naa pud gyud hope na pay pag-asa kay naa ra gyud ni kasulbaran tanan natong mga problema. Big shout out and a big thank you sa tanan mga mo like ug mo follow sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan, uh, Attorney Elaine sa X or Twitter ug sa Instagram, ug kang Doctor Rene Obra nga naka white blazer sa Facebook.
Yes.
And of course sa mga maminaw na to, Doc, sa R M N nga Facebook account ug sa YouTube.
Yes.
Yes. Unsa man ato ang kuan, Doc?
Ang atong uh, makuto mapagtulunan karong adlaw, as long as greed, ang kahakog, is uh, stronger than compassion, there will always be sufferings.
Yes, quote for today. Mm. Mm.
Kini nga atong kahakog bitaw usahay.
Lagi kanang masubraan ba?
<laughs>
No, we can
Ako, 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 wala lang imo, ako lang tanan.
Mm, di ba na nato makumkum tanan? Kinahanglan pa na nato usapon tunlon, usa na pud ta mo subo, no?
Oo.
Sus.
Aha.
Ay nako, ana gyud na, pero di lang gyud ta mag uh, hakog, no, give lang pod, no?
Mm.
We can only we can only chew so much, okay?
Yeah, ang atong uh, mga greetings karon ato ni, no?
Great.
Uh, kasi may akong i-greet ha.
Mm.
Ngayon pagpaminaw diha ni uh, uh, Manoling Timpa diha sa Magatas, no? Og di si Miss Rose na taga Mahayahay, uh, nga naminaw na to karon, mga Latorino, mga Duran, mga Amaba, mga Daklan family, uh, maayong pagpaminaw yung ta, mga Arong family og mga Pailnar family, maayong pagpaminaw.
Mm. Oh. Yes.
Hmm.
Like um karong adlaw no, ato ang letter sender kay punto medical man ta uh, today, Doc, taga Cebu City si Rico.
Ah, yes.
Mm.
Ah, so punto medical ta karong adlaw, ah.
Ang Yes.
Uh, sumasa na bati ng to sa drama.
Mm.
Si, si Rico is twenty-eight years old, taga Cebu City.
Yes. Mm.
Ang iyang problema is dali siya kapuyon ato ni.
Ah, maluya siya dayon, no?
Oh, maluya siya dayon.
Okay. So mao ni ang pangutana. Kung high blood ka, makaapekto ba ni sa kasing-kasing? Matambalan ra ba kuno ng high blood or naagyoy ni naagyod kuno na nimo hangtod sa hangtod?
Ma oh, bata pa, ma, ma, matambalan ng high blood, no?
twenty-eight man siya, no? Bata pa siya. Mm. Mm.
Daghan tang mga mga tambal nga pang paubos sa blood pressure, no? As we all know, ang normal blood pressure is one twenty over eighty sa mga adults, no? Kung more than one forty over ninety, makinahanglan ni siya og tambal kini mo duol mo og doktor na ni para matagaan ta.
Mm.
Nganong makadaot man sa kasing-kasing og high blood ka? Because maapektuhan man ang normal rate and rhythm sa pagbitik sa atong kasing-kasing kay paspas man ang dagan sa imong dugo. Akong balikon sa makausapa, ang kining blood pressure dili nimo basihan kung ikaw anemic ba o dili ba ka anemic. Ang basihan sa anemic kanang hemoglobin count. Ang basihan sa high blood is or pila man imong blood pressure, no? So mao na ang akong kaistorya.
Mm.
So makaapekto ni siya sa mga sa functioning sa imong dugo, no? So Or rather imong heart, no?
Yes. Okay, so ikaduha niyang pangutana, Doc, unsa man gyud main cause sa high blood? Ang pagkaon ba sa unhealthy nga pagkaon? Di ba usay genetic man na, Doc?
Usay genetic, uh, of course, pagkaon, ka kinahanglan ang imong gikaon low in salt, unya high kanang tag-asog kining bitaw mga fruits or vegetables mas maayo, unya kining ah, low alcohol, avoid smoking, now you have a good <laughs> night sleep kay kung wa kay good night sleep, high blood ka.
Mm, kanang atong ginikanan. Mm.
Unya as much possible you avoid situations nga maka-stress nimo.
Okay.
You do exercise, you lose extra weight.
Mm, kana.
Unya, balik ko nako, healthy diet, mga citrus o green uh, fruits, no? Or vegetables, no?
Yes.
Ah.
Ang iyang sunod nga pangutana, ah, Doc, unsa may maayo nga imnon para sa high blood? Duna ba kuno kay ika-suggest ug duna bay specific nga prutas nga angay kanon sa mga tao nga dunay high blood pressure? Unsa may health problems nga associated with high blood pressure?
Yes. Yes, kining ah, citrus maayo ni siya, no? Mga citrus nga mga mga prutas, no? Unya mga mga ah, garlic, pwede na siya, no?
Mm.
Garlic. Unya ah, foods that can lower the blood pressure, ah, ang kanang itlog has no significant effect on the blood pressure na siya, attorney, no?
Mm.
Ah, mga yogurt, pwede na siya, no? Fermented milk, pwede na siya.
Mm.
Pero avoid kanang salty diet o high fat diet. Pero katong balikon nako, you do exercise. Kinahanglan nga mawagtang ng extra pound sa imong lawas. Unya, have a good night sleep.
Okay.
Ah, lifestyle.
Lifestyle gyud ni, Doc. Kung kanang kanang buot hunahunaan, lifestyle gyud ni, no.
Ah.
Ang high blood pressure magdepende man gud na, I think, Doc, sa imuhang lifestyle nga kung di pud ka healthy living, kibaw man tag unsay mga pagkaon nga kusog maka-shoot up sa tuang ah, blood pressure, ato gyud nang avoidan.
Mm. You you take a lukewarm bath kung medyo taas ang imong blood pressure niya. Breathing exercise is very important, attorney. You relax, you drink uh, water, mga pila ka eight to ten glasses a day.
Yes.
Unya, you take medication nga para pang high blood. No, naa man tay daghang mga pang high blood diha, no, nga mga medication, no?
Mm.
Mga Adalat, mga unsa pa, daghan kay ng mga anti uh, beta block blockers, uh, uh, beta block uh, nga blockers nga mga antihypertensive medications, no?
Yes, ug ang iyang katapusan nga ah, pangutana, Dok, unsa may side effect sa high blood pressure nga drugs? Ug every kanus-a man maayo magpatanaw og doktor para sa high blood pressure?
Yeah, ka, um, naa man ay mga B P aparato sa mga health centers. Have your B P checked periodically with a midwife or nurse na assigned diya or doktor ba. Kaya you expect na maglabad ang imong ulo, mag-anxiety ka, nya na kay shortness of breath, mag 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 mag, magpalpitate ang imong dughan, mo, Ang imong pulso medyo kusog, unya kung masamad ka gamay, kusog ka mag-bleed, no? These are the mga symptoms nga taas ang imong blood pressure.
Mm.
Unya dili po ka magsige na lang po kag inom og antihypertensive medication without proper monitoring sa imong blood blood pressure kay basin pod og ma- masubrahan ra pod, no? So ingon ana lang kita, no?
Yes. <clears throat>
Nga basta akong balikon, ang normal blood pressure is uh, one twenty over eighty sa mga adults, ha?
Mm.
Ah.
Bata pa baya ka, so I think kinahanglan jud ka magmatngon. Exercise lang gyud, cardio exercises.
Ah. Kuan pa ni si Ray twenty-eight.
twenty-eight. Bata pa kaayo, take care of yourself, ha?
Oo. Oo.
And everyone nga naminaw nato, amping tang tanan. Usara ato ang lawas baya.
<laughs>
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa atoang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Maayong adlaw.